Na yung isa eh.
Kaya mo na.
Oo, di.
Ang dami isda sa Pilipinas.
Para maano, para makumpara mo yung lasa ng duck sa chicken.
Hindi ko kakain.
Maganda gumanto na tayo. Para yung isang ulam nandun. Ay, ang dalawa. Dito ka lang doon.
Hindi, yung kanin na lang kasi.
O yung kanin na din din.
Magbawas tayo ng isa, tayo na si Kiko. <laughs>
Para lumuwag. Yun. Ay, sorry, sorry po.
Yan.
Gayahin nyo ng kaunti yung video, mga dudes.
Dapat.
Para pag-ikot ng tamad na Susan.
Isa na lang yung
Bakit naman lazy Susan na to, no? Siguro si ano to. Kay Susan tayo. Kaya hindi tumagal yun eh, dahil sa pamagat niya. Kay Susan tayo. Bastos. Kay Susan tayo.
Ayun tayo pang nanonood.
Parang umulong na kay Utang tayo.
Ang dami pa mga may ano tawag doon?
Oo nga.
Ngongo.
May ipon.
Kung kasi order kami ni Jun, isang ganito, isang ganyan, isang kanin. Ang kaya kaya pare. <laughs> I-play mo bukas sa Facebook.
Yun, pasok ka dito. Di ka nakikita sa camera.
Mako-cover ko naka-black.
Malaki yung bumabox ako sa'yo. <laughs>
Hindi kailangan masyado mahaba.
Ano ka dito doon? Mali na akin.
Sino, boss?
May tapos.
Sawa-sawa ko. Wala mo
Tampo eh, no? Bakit may iba na?
Sasarap pa rin ito.
Oh, may exit na kagad sila.
Kala ko exit na eh.
Na-block yung ating ano. Di ba na usapan lang natin, ano tayo? Ulul lang tayo.
<laughs> Sino nag-propose na sa kakain?
Ba't tayo nandito, di ba? Ba't tayo nandito na?
Yung isang gabi nga, hindi ako sumama sa ano dahil sabi ko magpapagastos ako.
<laughs> Kahapon yun.
Wala rin.
Di pala kahapon na isang araw.
Wala, hindi naman tayo natuloy. Natuloy kami pero wala si ano eh.
Kasi Erwin.
Wala si Erwin eh. Nagising.
Kaya naman kailangan magastos tayo kay Erwin eh. BI, Erwin eh.
هو كله قصة عشان واحد قصة.
BI, saan saan tayo dinadala eh.
يوم مشوا قبل كذا
Yun, cellphone mo. Wala ko kaya. May before na tayo. Lasing na ako. Nakakalasing yung ano, iced tea.
Siyempre, papasa ko to.
Iced tea nakakalasing.
Alam mo na ninyo, siyempre, papasa ko to sa'yo.
Ay, katel.
Ay, kay Don.
Ako na. Ay, sorry. Natatakpan ka. Tchadan!
Waiter.
Ito po. Ito po ang itsura ng taong gutom na hindi po lumamon ng isang linggo.
Okay na.
Ha? Bigla ka nahiya.
Hindi ako
Dapat medyo minahalan pa natin yung rice. Dapat nag-ano tayo?
Nagtipid sa rice.
Nag-ano tawag dito? Fried rice.
Yung sa kotse.
Hindi, ano? Ang tawag doon?
Oh, huling-huli mga kaibigan. Huling-huli yung ganung kalaking subo mga kaibigan. Oh, nalaglag. Dre, nalaglag yung ano mo, yung towel. Hindi po ba nakakahiya yung kumukuha sa inyo eh merong panyo sa kanyang dibdib? <laughs> Kunin natin to. 360 degrees. Mahilo na kung mahilo yung ano, manonood.
Ayaw may ikot eh, may nakaharang.
Ano tayo? Camera gear.